Hi guys! Welcome to my vlog! Ngayong araw nga ay may pupuntahan kami. Minsan lang nga kami magsama-sama dahil busy lagi sa trabaho ang asawa ko. Pero kahit lagi siyang busy, ayan nga naglaan siya ng oras para sa amin. Ngayong araw nga, mag-birthday kaming dalawa ng anak ko, sabay kami. Naalala ko pa nga nung araw na birthday ko, siya naman na araw ng panganganak ko. Kaya ngayong araw, sabay kami magsi-celebrate ng birthday namin. Dahil dyan, ayan na nga, nagpa-Jollibee ang aking asawa. Siyempre, hindi lang to favorite ng mga bata, kundi pa din matatanda. Kahit nga napakalakas ng ulan dyan, ay talagang walang makakapigil sa amin. Sobrang saya nga dyan ng mga bata kahit hindi mo sila ta- tanungin. Nakikita mo naman sa mga mukha nila ang kasiyahan. Kahit nga maliliit pa ang mga anak namin ay sobrang saya naman. Maliliit man at makukulit man sila sa ngayon, lalaki din sila. At mamimiss din natin ang ganito mga moment. Kahit nga simple-simpleng selebrasyon lang to, napakasaya naman ng araw na ito. Kaya sa mga nagsiselebrate din dyan ng, may, ng birthday, happy birthday sa ating lahat. Kaya nagpapasalamat din ako kay Lord dahil binigyan akong napakabait at napakaresponsableng asawa. Sobrang napakabuti niya sa buhay ko dahil nagkaroon ako ng ganitong kasayang pamilya. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa mga nagpa-follow dyan sa akin at patuloy na nanonood. Kahit nga iilan lang kayo dyan, ay nagpapasalamat pa din ako. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood.